Nagbabala si Vladimir Putin na gagamit siya ng mga nuclear weapons laban sa sinumang makikialam sa digmaan sa Ukraine matapos magbanta ang isang Russian TV na buburahin sa mapa ang United Kingdom. Sa isang nakakagimbal na talumpati sa telebisyon, sinabi ni Vladimir Putin na mayroon silang mga sandata na hindi kayang tapatan ng iba. Hindi umano nila gusto itong ipagmalaki ngunit handa silang gamitin ang mga ito. Ang leader ng Kremlin na humarap sa mga mambabatas sa St. Petersburg ay nagbabala na ang tugon ng kanyang bansa sa sinumang magbabanta sa Russia ay magiging mabilis katulad ng isang kidlat at ito ay nakakamatay. Sinabi ni Putin na kung sino man ang nagnanais na makialam sa ginawang aksyon nito sa Ukraine, dapat umano nilang malaman na ito ay isang hindi katanggap-tanggap na estratehikong banta sa Russia. Dapat nilang malaman na ang kanilang tugon ay magiging napakabilis tulad ng isang kidlat. Bagamat hindi direktang binanggit ni Putin ang mga nuclear weapons, tiyak ang mga eksperto na tinutukoy ng Russian leader ang bagong Sarmat 2 nuclear missile na kung saan ay sinubukan sa unang pagkakataon noong mga nakaraang araw at agad itong ipinagmalaki ni Putin dahil wala umano itong katumbas sa buong mundo. Samantala, noong mga nakaraang araw, isang Russian state TV reporter ang naglabas ng isang nakakatakot na pagbabanta na buburahin umano ng Russia ang Britain sa mapa gamit ang bagong intercontinental ballistic missile ng kanilang bansa. Inanunsyo naman ng Kremlin na ang Russian military ay gagawa ng humigit kumulang 40 ICBM Strategic Combat Sarmat Systems na nagtatampok ng hypersonic 208-ton 15,880 miles per hour na armas na binansagang Satan II. Iniulat na i-deploy ng unang regiment ang mga bagong unstoppable na missile sa Krasnoyarsk, Siberia at ang deployment ay mangyayari sa huling bahagi ng taong ito.
At sa isang pambihirang pagbabanta ng isang state-controlled na Russian TV sa Britain, ang pro-Putin na TV anchor na si Vladimir Solovyov ay nagsabi na as it turned out, one Sarmat means minus one Great Britain. Ang sikat na TV host na kilala rin bilang boses ni Putin ay nagsabi na ginawa niya ang pagbabanta dahil ang Britain ay ganap ng nakikialam at hayagan din itong sinuportahan ang Ukraine matapos maglabas ng komento ang Armed Forces Minister ng bansa na si James Heappey. Ang babala ng Kremlin na maaari nitong targetin ang mga military sites sa UK dahil sa hayagang pagsuporta ng Britain sa Ukraine at maaari din nilang targetin ang mga British diplomats na babalik sa Kiev ay iniulat matapos ang ginawang isang provokatibong pahayag ni Heappey na sumusuporta sa pagbomba ng Ukrainian military sa Russia. Samantala, nagpaplano na ngayon ang Germany na magpadala ng mga anti-aircraft tank sa Ukraine mula sa sarili nitong imbentaryo upang matulungan ang Ukrainian military sa kanilang pakikipaglaban sa mga Russians, ayon sa isang German media. Ang Defense Minister ng Germany na si Christine Lambrecht ay nagbabalak na ipahayag ito sa isang pagpupulong ng mga representatives mula sa 40 bansa at magaganap umano ito sa Ramstein Air Base. Binatikos ang Germany dahil sa pag-aalinlangan nito na magpadala ng mga heavy weapons sa Ukraine, ngunit iniulat na tila ang desisyon ng nasabing bansa ay nag-iba at ngayon nangako ito na magpapadala sila ng mga Gepard tanks mula sa kanilang imbentaryo. Ang mga tangke na ito ay nakabatay sa chassis ng Leopard 1 at mayroon itong dalawang 35mm na mga cannons at radar at kaya rin itong atakihin ang mga ground targets bilang isang additional capability. Samantala, ang manufacturer ng nasabing tangke na Krauss-Maffei Wegmann ay binigyan ng pahintulot mula sa gobyerno ng Germany na ipadala ang technically refurbished na mga anti-aircraft tanks sa Ukraine. Iniulat ito matapos akusahan ng Kremlin ang NATO na nakikibahagi sa isang proxy na digmaan sa Russia matapos itong magpadala ng mga armas sa Ukraine. Sa isang nakakatakot na babala noong mga nakaraang araw, sinabi ng Foreign Minister ni Putin na si Sergei Lavrov na ang ibig sabihin ng digmaan ay totoong digmaan.
Sa isang panayam na na-broadcast sa mga Russian television noong mga nakaraang araw, sinabi ni Lavrov na ang NATO ay nakikibahagi sa isang digmaan laban sa Russia sa pamamagitan ng isang proxy at kasalukuyan nilang inaarmasan ngayon ang proxy na ito. Sa pagsasalita kaugnay sa ginawang pagpapadala ng mga Western countries ng armas sa Kiev, sinabi ni Lavrov na ang mga armas na ito ay magiging isang lehitimong target para sa Russian military na kumikilos sa loob ng konteksto ng kanilang tinatawag na special operation. Sinabi ng mga eksperto na ang desisyon ng Germany na talikuran ang patakaran nito na nagbabawal sa pagpapadala ng mga armas sa mga conflict zones ay walang duda na magdudulot ng pagkabahala kay Vladimir Putin. Nais din ng German government na suportahan ang the Netherlands at Estados Unidos sa ginagawa nilang pagsasanay sa mga Ukrainian na sundalo tungkol sa paggamit ng mga artillery systems mula sa ibang bansa.